Hi mga kamukil, magandang tanghali, no? So bali, ngayong araw mga kamukil is may pinuntahan akong ah papakotisyon sa atin, no? Although may existing na bahay na, at ang ganda naman ng bahay nila mga kamukil. Pero gusto pa nilang mapa-improve mga kamukil, no? Uh, ito po'y second floor extension yung ating gagawin na gaya ng nakaugalian nating project is light materials lahat sa second floor, no? So nandito tayo ngayon. So ito yung pinakauna mga kamukil na gagawin natin, no? Lagi kong ginagawa, puntahan yung mga nagpapakotisyon. At siyempre isa sa pinaka-struggle yung paghahanap ng mga address kung saan sila naroon, no? Isa yun sa pinakahirap, no? And then pangalawa mga kamukil, itong tinatawag nating pagsusukat. Pagkatapos ko masukat yan mga kamukil at nai-record ko na sa aking record book, tapos approaching sa kliyente, kukunin ko yan yung mga details ng mga gusto nilang ipatrabaho, no? Siyempre yung mga perspective, kahit hindi man nila nagawa, at least may ano yan sila kliyente. Wala man silang perspective na drawing na ipapakita sa atin, may mga plano yan. Nasa isip nila kung paano, ano yung gagawin, uh, ano yung forma, no? Although si kliyente ko ngayon is may pinapakita siya sa aking online pictures sa mga bahay, gaya ng roofing, no? Style ng roofing. So isa yan din yan sa mga dapat nyong gawin mga kliyente, no? Uh, may balak na magpapagawa ng bahay. Kailangan tumingin-tingin kayo sa online kung wala kayong pambayad ni architect, wala kayong pambayad ni engineer, structural engineer. Tingin-tingin kayo sa online, no? May mga kapatid naman tayong mga contractor na makikita na lang yung picture, uh, kaya na nilang tirahin. At siyempre, kami ding mga contractor, kukunin namin yung detalye, buong detalye talaga na ipapagawa ni kliyente sa amin, no? Ano yung mga gusto nilang mangyari sa bahay na ipapagawa. So bali nandito tayo mga kamukil, oh. Ayan si ma'am, oh. Ma'am, shout out ma'am, ha. Pati kay sir, followers natin si sir nasa ibang bansa. Yan, napuntahan natin yung bahay nila ma'am. Ito, ganda ng bahay nila ma'am mga kamukil. Malaki, no? Pero gusto pa nilang i-improve pa, improve pa yung bahay na to sa pamamagitan ng paglagay ng second floor sa taas, no? So bali nakausap ko na si ma'am at si sir through online, no? Uh, yung mga details na gusto nilang mangyari sa bahay nila sa second floor soon, uh, kinuha ko na, napag-usap-usapan na namin. Ngayon, yung mga gusto mangyari ni kliyente dito, itong mga existing na mga roofing, bakal, uh, kapag maitayo na namin yung structure sa second floor, ito din yung gagamitin naming uh, roofing. Kumbaga ibabalik natin siya mga kamukil. So sa pagdemolish nito is maingat tayo, dapat walang madamage para paggamit natin sa taas is maganda siya, no? So yung style ng bubong mga kamukil hindi na ganito. Uh, skill yun o E-type kasi itong una nilang style ng bubong. So pagdating natin sa second floor, iba na, no? Tapos yung mga detalye dito sa pinakaharap may balcony mangyayari, konkreto at saka naka tiles yung balak nila sir. So ito kailangan pagplanuhan to, no? Kasi imagine niyo yung light materials dyan sa pinaka second floor, pagdating sa balcony magiging konkreto siya. O Kulang-kulang tatlong gabi yung ano ko dito mga kamukil, pag-aaral, pagpaplano sa ganito kalaking project, no? O gaya ng sabi ko, huwag magmadali kapag nagpaplano na tayo, nagagawa tayo ng quotation sa ganito kalaking mga projects mga kamukil, at ganito klase kahirap na mga projects, renovation tayo. Okay? So yan mga kamukil, no, naway sana pagkunan nyo ng ideya kung ano yung mga dapat gawin uh, bilang isang kliyente, bilang isang contractor din, no? O may mga nagko-comment na importante daw magaling ka sa approaching kapag ikaw isang contractor. Uh, isa din yan, no? Agree ako dyan. Kailangan magaling ka sa approaching, sa sales to, kung nabibinta ka, sales talker ka dapat. Pero isa sa pinakamahalaga mga kamukil, itong paggagawa ng quotation at pagpaplano kung paano yung titira sa bahay na to o gagawin mong bahay is nasa safety, no? Yan yung pinaka-importante para sa akin. Ganda ng bahay nila, sir. Yan. Okay, thank you mga kamukil.
Right mga kamukil, no? So nandito na tayo sa bahay, galing tayo sa isang uh, bahay na kung saan magpapakut sa atin, no? Second floor po yung target nila, no, na yari sa light materials. And then siyempre mga kamukil, uh, bago ako umalis doon, isa sa pinaka-importanteng ginagawa ko lagi kapag ka walang mga perspective o wala, uh, kumbaga kulang yung budget nila para kay architect at para kay structural engineer, no? Uh, kinukuha ko yung mga details na gusto nilang mangyari sa bahay mga kamukil, no? So yung details na gusto nilang mangyari, pinaka-importante nun ay ano yung mga materialis na ipapagamit nila. Uh, kasi may mga kliyente nga sila, sila yung masusunod mga kamukil pagdating sa mga materialis. Sila yung gustong, may gusto na ganito yung gusto kong materialis. O, sa akin naman meron din naman tayo, no? O, kaya inuuna ko lagi yung mga gusto nila. And then ina-explain ko sa kanila kung ano yung mga disadvantage at advantage sa mga materialis na yon. So ngayon, ang sinabi sa akin ni kliyente, uh, shout out kay sir, nasa ibang bansa si sir, no? Uh, si ma'am lang yung nakausap ko kanina, and then si sir nakausap ko rin through, on, through online, no? Uh, magkakaroon tayo ng dalawang kwarto sa second floor, tapos may isang C R, tapos living room, tapos meron tayong balcony, no? Medyo malaki-laki yung balcony niya, no? Kasi yun yung pinaka-front niya ipapagawa sa second floor. So malaki-laki. Tapos uh, konkreto. Konkreto yung gusto nila. So yun yung mga sinasabi ko na kailangan alamin ko muna yung mga details na gusto ni kliyente sa bahay na gusto nilang ipapagawa. Tapos yung ceiling mga kamukil, we design yon. So yun yung isa sa pinaka-importante, no? Pagdating sa ceiling, lagi kong tinatanong yan, ano ba yung gusto niyo mga ceiling? Mayroon bang design? Kasi iba po yung presyo natin dun sa may mga design, design ng mga ceiling at saka sa plain lang, no? O kung gusto nila may design yung ceiling nila. O dun pa lang mga kamungkil, malalaman ko rin kung uh, Magkano yung labor na ipapalo ko sa kanila. So hindi naman tayo mataasan magsingil ng labor, tamang-tama lang, no? May mga kasama din tayo na pasahuran, pati yung sarili ko mga kamungkil, kailangan ding pasahuran. And din sa walling mga kamungkil, yung pandubulol natin, ayaw nila ng Hardiflex, no? So laminated board yung gusto ni sir. Uh, yun yung ipapahanap niya sa akin. Ayaw niya nang mag-apply ng kulay. <coughs> Excuse me mga kamungkil, no? Kung may kukulayan man dito sa project na to, ceiling lang, no? Sa wall, wala, walang kulay na mangyayari dito. Kaya ginusto ni sir na laminated board na yari sa marine plywood, no? O, hanapin natin to. O, isa po yan sa pinaka-importante pag walang mga perspective, no? Shout out sa lahat ng mga nagtatanong, yun po lagi sinasabi ko sa inyo. Hindi ko po kayo mabibigyan ng partial estimate hanggat hindi nyo ibibigay sa akin yung sukat at uh, sukat ng bahay nyo, kabuuan sukat at design, especially sa mga ceiling, Speci- uh, pangalawa sa roofing, no? Iba't ibang gastos, may mga roofing na tipiran sa gastos, may mga roofing din na uh, magastos talaga yung forma. So yun po yung dahilan kung bakit hindi ako nagbigay sa inyo ng partial estimate. At meron ding mga nagmi-message sa akin, check nyo mga kamungkil, bakit hindi ko kayo nare-replyan? Kasi naka-unblock ako sa inyo mga kamungkil eh. Hindi ako makapag-send ng message sa inyo, no? Uh, marami dito na nagmi-message sa akin tapos naka-unblock ako. So yun po yung reason kung bakit hindi ko kayo nare-replyan. I-check nyo mga kamungkil ha. Okay, thank you mga kamungkil. Yun lang. Maraming salamat. Naway sana uh, yung mga gustong pasukin pangungontrata, yung mga bago pa lang nangungontrata na, uh, makakuha kayo ng kunting kalamlaman. <laughs> Thank you mga kamungkil.